Magandang araw po sa inyo. Ako po si Dr. Mila De La Paz at inilaan ko ang aking karera sa pagbibigay lakas sa mga kababaihan habang tinatahak natin ang maganda at kung minsan ay mapanghamong paglalakbay ng pagtanda. Ang aking focus ay tulungan kayong magkaroon ng sigla, katatagan at masayang kalayaan. Ngayon, nais kong buksan ang isang usapan tungkol sa isang napakapersonal na paksa, isa na madalas itinatago, ngunit napakahalaga para sa inyong kapakanan, lalo na kapag lampas na sa edad na 62. Naisip niyo na po ba kung paano ang isang bagay na natural at nagpapatibay ng buhay, tulad ng pansariling kasiyahan o masturbasyon, ay maaaring magbago ang epekto sa inyong katawan habang kayo ay nagkakaedad? Sa loob ng maraming taon, ang pribadong gawaing ito ay maaaring naging mapagkukunan ng ginhawa, pampaalis ng stress at koneksyon sa sariling katawan. Ngunit pagkatapos ng edad na 60, ang inyong katawan ay dumadaan sa isang malaking pagbabago. Nagbago na ang inyong hormonal balance, ang tibay ng inyong mga buto ay nangangailangan ng mas matibay na suporta, at ang paghilom ng inyong mga tissue ay iba na rin ang takbo. Ang mga gawin na dati ay puro kabutihan lang ang dulot ay maaring magsimulang makaapekto sa inyo sa mga paraang hindi napapansin ng maraming kababaihan. Uulitin ko po, hindi ito tungkol sa kahihiyan. Ito ay tungkol sa kaalaman sa sarili upang maprotektahan ang inyong kalayaan, ang inyong dignidad, at ang inyong panloob na lakas. Ngayon, bibigyan natin ng liwanag ang 7 pagkakamali sa masturbasyon na nagagawa ng maraming nakatatandang kababaihan na lingid sa kanilang kaalaman ay nag-aambag sa panghihina ng kalamnan, pananakit ng kasukasuan at maging ng hormonal imbalance. Kung kayo po ay higit sa 60, ang pag-unawa sa mga bagay na ito ay hindi lamang simpleng payo. Ito ay maaaring maging pagkakaiba sa pagitan ng pagkilos ng may kagaanan at kumpiyansa hanggang sa edad na 80 at ang paghihirap dahil sa paninigas ng katawan at karupukan. Ating talakayin ito ng may katapatan at pag-iingat. On, paggawa nito kapag pagod na pagod o stress na. Isa sa mga pinakakaraniwang pagkakamali na nakikita ko ay ang paggawa ng pansariling kasiyahan kapag kayo ay pagod na sa pisikal o bagsak ang emosyon. Mukha itong lohikal, isang paraan para makapag-relax o makatulog. Ngunit ang katotohanan, pagkatapos ng edad na 60, iba na ang kakayahan ng katawan na bumawi.
Kapag pagod ang inyong katawan ay nasa estado ng stress at mas binibigyan nito ng prioridad ang mabuhay kaysa sa pagpapanibago. Ang pagdaragdag pa ng pisikal at neurological na enerhiya mula sa orgasm sa panahong ito ay maaaring lalong ubusin ang inyong kakaunting reserba na nagpapahirap sa inyong mga kalamnan at nervous system na makabawi. Ito ay partikular na mahalaga para sa mga kababaihang higit sa 60 na maaaring nakararanas pa rin ng mga epekto ng menopause, problema sa pagtulog o mababang enerhiya. Ang masturbasyon kapag pagod ay maaaring makagulo sa maselang hormonal balance ng inyong katawan, lalo na sa cortisol levels, ang stress hormone na nakakasagabal sa malalim at tunay na pampanumbalik lakas na pahinga na kailangan ninyo. Sa halip na maging isang banayad na paraan ng pag-release ito, ay nagiging isa pang pagkuha mula sa bangko ng enerhiya ng inyong katawan na nakakaapekto sa inyong lakas, katatagan at kakayahang bumangon muli. Kapag ito ay naging paulit-ulit, ang inyong katawan ay maaaring mag-adjust sa mga paraan na hindi makakabuti sa inyo. Maaari kayong magising na mas pagod, mas masakit ang katawan at walang ganang gawin ang mga aktibidad para sa araw na yon. Sa paglipas ng panahon, ang tahimik na pagkaubos na ito ay maaaring magdulot ng panghihina ng kalamnan at gawin kayong mas madaling mapinsala. Kung hinahanap ninyo ang ginhawa sa pagtatapos ng isang mahaba at nakakapagod na araw, huminto sandali at tanungin ang sarili, ito ba ay nagpapalusog sa akin o lalo lang kumukuha ng aking lakas? Pumili ng mga sandali kung kailan kayo ay medyo nakapahinga at kalmado. Isipin ito bilang isang sagradong pag-aalaga sa sarili, hindi lamang isang mabilisang solusyon, dahil kapag ginawa ng may intensyon, dapat nitong ibalik ang inyong enerhiya, hindi ubusin ito. 2. Masyadong madalas na orgasm nang walang sapat na suportang nutrisyonal. Habang tayo ay tumatanda, ang ating katawan ay hindi na gaanong episyente sa pagpapalit ng mga sustansyang nawawala sa tuwing may pisikal na aktibidad at kasama na rito ang pansariling kasiyahan. Bagamat ang masturbasyon ay isang malusog at kapaki-pakinabang na bahagi ng buhay, ang madalas na orgasm ng walang tamang pundasyon ng nutrisyon ay maaaring magkaroon ng hindi inaasahang kahihinatnan sa kalusugan ng inyong mga kalamnan at buto.
Bawat orgasm ay isang kaganapan na kinasasangkutan ng buong katawan na nangangailangan ng enerhiya at gumagamit ng mga mahahalagang sustansya tulad ng magnesium, calcium at B vitamins, ang mga mismong sangkap na kailangan ng inyong katawan para mapanatili ang tibay ng buto, suportahan ang nerve function at ayusin ang muscle tissue. Ang katawan ng isang mas batang babae ay mas mabilis na nakakabawi ng mga sustansyang ito. Ngunit pagkatapos ng edad 60 at lalo na pagkatapos ng menopause, nagbabago ang kakayahan ng inyong katawan na sumipsip at magpanatili ng mga sustansyang ito. Kung ang inyong dieta ay kulang sa dekalidad na protina, madahong gulay, tulad ng malunggay at mahahalagang mineral, ang madalas na masturbasyon ay maaaring dahan-dahang ubusin ang inyong mga reserba. Ito ay maaaring lumikha ng isang banayad na pagbaba sa inyong enerhiya, mood, at pinakakritikal sa tibay ng inyong katawan. Ang pagkawala nito ay unti-unti. Maaaring lumitaw ito bilang paninigas ng kasukasuan, mas matagal na paggaling pagkatapos maglakad, o isang pangkalahatang pakiramdam ng pagiging hindi gaanong malakas. Ang madalas nating sinasabi na dahil lang sa pagtanda ay maaaring senyales na pala ng inyong katawan na may kakulangan sa nutrisyon. Kung walang sapat na panggatong, bawat pag-release ay maaaring unti-unting kumakain sa inyong pundasyon. Upang maprotektahan ang inyong lakas at sigla, tingnan ang pagpapagaling bilang mahalaga. Punuin ang inyong katawan ng protina mula sa isda at manok, mga pagkaing mayaman sa calcium tulad ng yogurt at madahong gulay, at magnesium mula sa mga mani at buto. Isaalang-alang ang isang dekalidad na supplement kung kulang ang inyong dieta. Pahalagahan ang kalidad ng karanasan kaysa sa dalas nito. Ang inyong katawan ay nangangailangan ng oras at mga mapagkukunan para muling mapunan. 3. Pagpigil ng hininga at pagpapatigas ng mga kalamnan. Mukha itong maliit na bagay, ngunit kung paano kayo humihinga at kung paano ninyo hinahawakan ang inyong katawan sa panahon ng masturbasyon ay maaaring magkaroon ng tunay na epekto sa inyong kalusugan pagkatapos ng 60. Maraming kababaihan nang hindi namamalayan ang nagpipigil ng kanilang hininga sa punto ng sukdulan o hindi sinasadyang nagpapatigas ng kanilang pangaleeg likod o mga kalamnan sa hita.
Ang likas na pagpapatigas na ito ay lumilikha ng biglaang pagtaas ng internal pressure at presyo ng dugo na nagbibigay ng strain sa inyong mga kalamnan at binabawasan ang daloy ng oxygen sa mga tissue na nangangailangan na ng mas maraming oras para makabawi habang nagkakaedad. Ang paulit-ulit na pagpapatigas na ito ay maaaring humantong sa talamak na paninikip ng kalamnan, maliliit na pagkapunit at pamamaga, lalo na sa ibabang bahagi ng likod, balakang at pelvic floor. Ang nagsisimula bilang isang panandaliang tensyon ay maaaring maging isang paulit-ulit na pananakit, nabawasang flexibility at maging pangmatagalang strain kung ito ay magiging isang ugali. Ang pagpigil sa hininga ay lalong nagpapalala nito sa pamamagitan ng pag-agaw ng oxygen na kailangan ng inyong mga kalamnan upang mag-relax at maghilom. Sa paglipas ng panahon, ang mga banayad na pagkilos na ito ay maaaring unti-unting sirain ang inyong lakas na nagpapahirap sa pang-araw-araw na paggalaw at nagpapataas ng inyong panganib sa pananakit at paninigas ng katawan. Pagkatapos ng 60, ang kalusugan ng kalamnan at kasukasuan ay nangangailangan ng sadya at mulat na suporta. Ang inyong katawan ay umuunlad sa maingat na paggalaw, sirkulasyon at tuloy-tuloy na oxygenation. Sa pamamagitan ng pagpigil ng hininga at sobrang pagpapatigas, sinisira ninyo ang mismong mga sistema na inaasahan ng inyong katawan para sa katatagan. Ang solusyon ay nasa pagiging mulat sa ginagawa. Magsanay sa dahan-dahan at malalim na paghinga. Manatiling present sa inyong katawan at hayaang mangyari ang kasiyahan ng walang puwersa tulad ng pag-ehersisyo na may maling porma na maaaring magdulot ng pinsala. Ang sobrang pag-stress sa inyong katawan sa mga pribadong sandali ay maaaring magdulot ng mas maraming pinsala kaysa sa kabutihan. 4. Paggamit ng maling postura at alanganing posisyon. Para sa mga kababaihan, habang sila ay nagkakaedad, ang postura ay pinakamahalaga upang mapanatili ang paggalaw at maiwasan ang sakit. Isang madalas na hindi napapansing pagkakamali sa panahon ng masturbasyon ay ang paggawa nito sa mga posisyon na nakakasira sa pagkakahanay ng gulugod at kasukasuan.
Ang pagyukod sa isang upuan, pagbaluktot ng husto sa kama, o pagpilipit ng inyong katawan sa isang alanganing paraan ay maaaring hindi ninyo maramdaman bilang problema sa sandaling iyon. Ngunit ang mga posisyong ito ay naglalagay ng paunti-unting stress sa inyong katawan. Ang inyong katawan pagkatapos ng 62 ay hindi na basta-basta nakakabawi mula sa pinsala ng maling postura tulad ng dati. Ang maling postura ay naglalagay ng hindi nararapat na presyon sa mga sensitibong bahagi tulad ng leeg, ibabang bahagi ng likod at balakang. Maaari itong lumikha ng banayad na pamamaga ng kasukasuan, magpatigas ng mga kalamnan sa hindi malusog na paraan at maaari pa ngang maipit ang mga nerve. Kapag naulit ang ganitong pattern, ang resulta ay isang unti-unting pagtaas ng paninigas, pagkawala ng flexibility, at sa huli, isang pagbaba ng kakayahang gumalaw dahil sa sakit o discomfort. Higit pa rito, ang mga alanganing posisyon ay maaaring makabawas sa daloy ng dugo na nagpapababa sa kalidad ng karanasan mismo at naglalagay ng strain sa inyong vascular system. Ang mga epektong ito ay unti-unting lumalabas. Maaari ninyong mapansin ang mas matinding paninigas sa umaga o isang paulit-ulit na sakit sa inyong balakang. Maaaring isisi ninyo ito sa edad, ngunit madalas ay ang maliliit at paulit-ulit na mga gawi sa postura ang nagpapabilis sa paghina ng inyong lakas at kalusugan ng kasukasuan. Mahalaga ang inyong posisyon upang maprotektahan ang inyong katawan, gumamit ng mga unan para suportahan ang inyong likod at leeg. Hangarin ang mga posisyon na nagpapanatiling tuwid ang inyong gulugod at nakaka-relax ang inyong katawan. Ang ginhawa at tamang pagkakahanay ay susi, hindi lamang para sa kasiyahan sa sandaling iyon, kundi para sa kalusugan ng inyong katawan sa mahabang panahon. 5. Pagpapabaya sa mga kalamnan ng pelvic floor, mahalaga ang Kegels. Pagkatapos ng 60, wala ng mas kritikal na grupo ng kalamnan para sa pangmatagalang kalusugan ng isang babae kaysa sa pelvic floor. Ito ang mga kalamnan na sumusuporta sa inyong pantog matris at bituka at sila ang pundasyon ng inyong core stability control sa pag-ihi at sexual function. Sa kasamaang palad, maraming kababaihan ang hindi konektado sa mga kalamnan na ito at hindi sinasadyang ginagamit ang mga ito.
Habang humihina ang mga ito sa paglipas ng panahon, maraming isyu ang maaaring lumitaw na marami sa mga ito ay hindi direktang nag-aambag sa pagbaba ng pangkalahatang pisikal na lakas. Ang mahinang pelvic floor ay nakakasira sa inyong core postura at balanse. Ang mga kahihinatnan ay maaaring lumitaw bilang pananakit sa ibabang bahagi ng likod, kawalan ng katatagan sa balakang pag-ihi ng hindi sinasadya, stress incontinence o nabawasang tindi ng orgasm. Hindi lamang ito mga abala, ito ay mga senyales na ang pundasyon ng estruktura ng inyong katawan ay humihina. Kapag ang inyong core ay hindi matatag, ang inyong mas malalaking grupo ng kalamnan, tulad ng inyong mga binti at puwit, ay hindi maaaring gumana ng optimal na humahantong sa hindi paggamit at panghihina. Ang magandang balita ay maaari ninyong palakasin ang inyong pelvic floor sa anumang edad. Ang mga Kegel exercise ang susi. Para mahanap ang tamang mga kalamnan, isipin ninyo na sinusubukan ninyong pigilan ang daloy ng ihi at iangat ang mga kalamnan na ito pataas at paloob. Hawakan ang pag-urong sa loob ng 20 segundo, pagkatapos ay mag-relax ng husto. Magsimula sa ilang pag-uulit araw-araw. Sa pamamagitan ng pagsasama ng Kegel sa inyong routine, pinapabuti ninyo ang sirkulasyon, pinapahusay ang kontrol sa pantog at nagtatayo ng isang matibay na pundasyon na sumusuporta sa bawat kilos na inyong ginagawa. Hindi lamang ito tungkol sa pag-iwas sa pagtagas. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng isang malakas, buo at may kakayahang katawan habang buhay. 6. Pagbabaliwala sa papel ng hydration at electrolytes. Karamihan sa mga kababaihang higit sa 60 ay naiintindihan ang kahalagahan ng pag-inom ng tubig. Ngunit madaling maliitin kung gaano kahalaga ang tamang hydration para sa muscle function, lalo na sa konteksto ng sexual na aktibidad. Ang pansariling kasiyahan, tulad ng anumang pisikal na gawain, ay maaaring magbago sa balanse ng likido at electrolyte ng inyong katawan. Sa bawat orgasm, hindi lamang likido ang nawawala, kundi pati na rin ang mahahalagang mineral tulad ng magnesium, potassium at sodium na mahalaga para sa pag-urong ng kalamnan, nerve signaling at paggaling ng tissue. Kapag kulang kayo sa likido at electrolytes, ang inyong mga kalamnan ay mas madaling kapitan ng pulikat, paninigas at pagkapagod. Sa paglipas ng panahon, lumilikha ito ng isang mababang antas at paulit-ulit na strain sa kakayahan ng inyong katawan na mapanatili ang malusog na muscle tissue. Ang resulta, maaari kayong makaramdam ng mas pagod, mas mabagal na makabawi mula sa aktibidad o makaranas ng mga hindi maipaliwanag na pananakit.
Ang maaring isisi ninyo sa pagtanda ay maaring sa katunayan isang talamak at mababang antas ng dehydration na sumisira sa inyong lakas mula sa loob. Para sa mga nakatatandang kababaihan, ang dehydration ay maaaring maging mapanlinlang. Ang senyales ng pagkauhaw ay maaaring humina habang nagkakaedad at ang ilang mga gamot ay maaaring maging sanhi ng madalas na paghihi. Idagdag pa ang masturbasyon nang hindi pinapalitan ang inyong mga likido at lumilikha kayo ng isang recipe para sa dahan-dahang pagkasira ng kalusugan ng kalamnan. Upang suportahan ang inyong katawan, ugaliing uminom ng tubig sa buong araw. Isaalang-alang ang pagdaragdag ng mga natural na pinagmumulan ng electrolyte tulad ng isang patak ng katas ng kalamansi at isang kurot ng asin sa inyong tubig o uminom ng isang baso ng tubig ng buko. Ang hydration ay fundamental sa pagpapanatiling malambot, masustansya at matatag ng inyong mga kalamnan habang kayo ay tumatanda. 7. Pagsandal sa panlabas na stimulasyon at pagkawala ng koneksyon sa katawan. Sa ating modernong mundo, madaling bumaling sa mga panlabas na mapagkukunan para sa stimulasyon mula sa mga nobela ng pag-ibig hanggang sa mga napapanood sa internet. Para sa mga kababaihang higit sa 60, ang sobrang pagsandal sa matinding panlabas na pantasya sa panahon ng masturbasyon ay maaring magkaroon ng hindi inaasahang epekto. Maaari itong lumikha ng isang disconnect mula sa karunungan ng inyong sariling katawan. Ang inyong nervous system na nagiging mas sensitibo habang nagkakaedad ay maaaring ma-overstimulate sa patuloy na paghahanap ng isang matinding sukdulan. Ang pattern na ito ay maaaring makaapekto sa inyong dopamine system na siyang namamahala sa motibasyon, enerhiya at gana ninyong maging pisikal na aktibo. Kapag ang dopamine ay paulit-ulit na tumataas at pagkatapos ay bumabagsak, maaari itong mag-iwan sa inyo ng pakiramdam na ubos na sa emosyonal at pisikal na nagiging dahilan upang mas malamang na hindi kayo makisali sa mga aktibidad tulad ng paglalakad, pag-uunat o pakikisalamuha. Sa paglipas ng panahon, nagtataguyod ito ng isang mas laging nakaupong pamumuhay na isang direktang landas patungo sa pagkawala ng kalamnan at buto. Ang inyong katawan ay nakikinig sa inyong isip. Kung ang inyong isip ay sanay sa pasibong pagkonsumo, susunod ang inyong katawan. Higit pa rito, ang pagtuon sa panlabas na pantasya ay maaaring maging dahilan upang hindi ninyo gaanong mapansin ang inyong pisikal na sarili, ang inyong postura, ang inyong paghinga, ang inyong mga bahagi ng tensyon. Pinipigilan ng disconnect na ito na mapansin ninyo ang mga banayad na senyales na ipinapadala ng inyong katawan.
Ang pagputol sa siklong ito ay hindi tungkol sa pag-iwan sa kasiyahan. Ito ay tungkol sa pag-ibaling ng focus sa loob sa sarili ninyong katawan. Magsanay na maging present sa inyong sariling mga sensasyon. Kumonekta sa inyong hininga at sa mga pakiramdam sa inyong katawan. Ang gantimpala ay hindi lamang mas malalim na kasiyahan, kundi pati na rin ang isang mas malinaw na isip, isang mas buong pakiramdam ng sarili, at isang panibagong pisikal na sigla, isang bagong simula. Pagbawi ng sigla sa pamamagitan ng kamalayan, ang pagkawala ng lakas at paggalaw pagkatapos ng edad 60 ay hindi tiyak na mangyayari. Madalas itong resulta ng pinagsama-samang maliliit at hindi napapansing mga gawi na dahan-dahang sumisira sa katawan. Ang masturbasyon ay isa sa mga pribadong bahagi ng buhay na nararapat sa ating maingat na atensyon. Kung gagawin ng walang kamalayan, maaari itong dahan-dahang kumuha mula sa katatagan na binuo ninyo sa buong buhay ninyo. Ngunit kung gagawin ng may kamalayan, pag-iingat at intensyon, maaari itong maging isang mabisang paraan para sa koneksyon sa sarili, pagpapanibago at pagpapagaling. Nakita na ninyo ngayon kung paano ang 7 karaniwang pagkakamaling ito mula sa maling postura at dehydration hanggang sa pagpapabaya sa inyong pelvic floor at pagkawala ng koneksyon sa inyong katawan ay maaaring tahimik na makasira sa inyong pisikal na kapakanan. Ang mga ito ay hindi lamang teorya. Ito ay mga pattern na nakikita ko sa aking pagsasanay sa mga kababaihan na binabawi ang kanilang kalusugan. Ang magandang katotohanan ay ang bawat isa sa mga gawin na ito ay maaring baligtarin. Matalino po ang inyong katawan. Ito ay laging nakikinig at may malaking kakayahang magpagaling at muling bumuo. Ang mahalaga ay hindi kung ano ang ginawa ninyo kahapon, kundi ang kamalayan na dala ninyo ngayon. Magsimula sa isang maliit at banayad na pagbabago. Piliin ang pagiging mulat kaysa sa ugali. Punuin ng sustansya ang inyong katawan bago ninyo hilingin na gumawa ito. Palakasin ang inyong pundasyon mula sa loob. Mag-hydrate ng may intensyon. At higit sa lahat, bigyan ang inyong sarili ng biyaya. Ang paglalakbay na ito ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagiging present. Ito ay tungkol sa paggalang sa inyong katawan bilang inyong pinakamatalinong kasama sa landas ng pagtanda. Bawat maingat na pagpili na ginagawa ninyo ngayon ay nakakatulong na buuin ang pundasyon na magdadala sa inyo sa inyong ika-60 ika-80 taong gulang at higit pa ng may dignidad, lakas at layunin.
Ito na po ang maaaring maging simula ng inyong pagbabago. Bilang inyong doktora, nais kong iwan sa inyo ang kaisipang ito: ang tunay na kalusugan sa ating pagtanda ay nagmumula sa aktibong pag-aalaga sa kalusugan sa bawat bahagi ng ating buhay, lalo na sa mga pinakapersonal. Ang kaalaman sa sarili na natutunan ninyo ngayon ay isang mabisang kasangkapan para sa positibong pagbabago. Isang mahalagang aral. Ang mahalagang aral po rito ay ito. Ang tunay na kalusugan sa ating pagtanda ay hindi isang aksidente. Ito ay resulta ng maliliit at maingat na pag-aalaga sa bawat bahagi ng ating buhay, kasama na ang mga pinakapribadong sandali. Sa pamamagitan ng kamalayan at pagmamahal sa sarili, hawak natin ang kapangyarihan na hubugin ang ating kalusugan para sa isang mas masigla at malayang kinabukasan. Inaanyayahan ko po kayong magbahagi ng inyong mga saloobin sa comment section sa ibaba. Ang inyong karunungan ay maaaring magbigay liwanag sa landas ng iba. Kung nakatulong po sa inyo ang impormasyong ito, mangyaring mag-subscribe po kayo para sa mas marami pang kaalaman na idinisenyo para sa masiglang pagtanda at isaalang-alang na i-share ito sa isang kaibigan na maaaring makinabang din. Kapag ibinabahagi natin ang ating kaalaman, binibigyan natin ng lakas ang isa't isa.